Magpapalit po tayo ng fuel filter ng Beat. Ayan po, ayan lang po yung pagpapalit ng filter. Pinapalitan po yan ng 48,000 kilometer. Ayan, sobrang na po kasi dumi niya. Ayan, ganyan lang po yung pagbabaklas, dahan-dahan lang po. Ayan po yung filter niya, sobrang dumi na. Ayan. Kaya po pumapalya yung motor dahil marumi yung filter, di siya makahigop ng gasolina. Ayan na po yung o-ring na malaki. Kailangan po papalitan niyo po yan. Ayan po yung fuel filter. O-ring na maliit. Kaya pinapalitan din po yan. Ayan po yung kanya, filter niya bago. Ilalagay na po natin. Yan. Tapos na po.